Yung Philippine Health Insurance Corporation, binawi yung una nilang naging pangako na irerekomenda raw kay Pangulong Marcos na pababaan yung uh, buwanang premium contributions ng mga miyembro nito. Ano kaya mangyayari? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo J C Galvez.
Binawi ng Philippine Health Insurance Corporation o PHILHEALTH ang pangako nito na agad irerekomenda kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pababain sa three percent na buwanang premium contribution ng mga miyembro nito. Magugunitang noong nakaraang buwan, sinabi ni PHILHEALTH Chief Emmanuel Rufino Ledesma na kaagad nilang irerekomenda sa punong ehekutibo, ngunit sinabi nito na pag-aaralan pa sa ngayon ng panukala. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography sa paglilipat ng sobrang pondo ng PHILHEALTH sa Bureau of the Treasury, tinanong ni Senate Committee on Health and Demography Chairman Senator Christopher Bong Go si Ledesma tungkol sa kanyang rekomendasyon sa Pangulo. Sinabi ni Ledesma na pinag-aaralan pa nila ang panukala at hindi pa nila inirekomenda ang pagbabawas ng PHILHEALTH Premium Contribution sa Pangulo.
Bagong health.
Can may I answer your
Di mo talaga sinasagot yung tanong ko kanina. Yung uh, sabi mong i-recommend mo yung ah, decrease ng ah, ah, premium contribution sa ating ah, mahal na Presidente Marcos.
Actually po, I was
Nagawa mo na ba ito? Nangako ka last ah, hearing na i-recommend mo ito. Iniwasan mo yung iniwasan mo ba yung tanong ko?
Actually, Senator, this I, this is how how I I recall in the last hearing, I mentioned we will thoroughly study po uh, the possibility of recommending whether the premium contributions will be brought down, decrease in premium contributions. We are still po in the process of reviewing and studying po. Kaya wala po pata po wala po patot pa po tayong rinerekomende kay President Marcos kasi pinag-aaralan po pa rin po ng PHILHEALTH.
Ah, iwas puso ito.
Matapos sabihin ni Ledesma na nirerepaso pa nila ang panukala, tahasang sinabi ni Go na iwas pusoy si Ledesma. Gayunpaman, siniguro ni Ledesma na tumutupad ang PHILHEALTH sa mga pangako nito at one hundred ten percent nilang suportado ang pagpapababa sa premium contribution sa three point two five percent sa taong twenty twenty-five na layunin ngayon sa pag-amyenda sa Universal Healthcare Law. Bukod dito, sinabi rin ng opisyal na itutuloy ngayon ng PHILHEALTH Agosto twenty-one ang pagre-remit ng sampung bilyong piso mula sa sobrang pondo nito tungo sa pamahalaan. Bahagi ito ng eighty-nine point nine billion pesos na inimpound ng Department of Finance mula sa PHILHEALTH. Ito ang kasunod ng naunang twenty billion na narimit na ng PHILHEALTH noong Mayo. Ayon kay Ledesma, sinusundan niya ang pahayag ni Finance Secretary Ralph Recto na titigil sila sa paglilipat ng sobrang pondo tungo sa gobyerno kapag ipinatigil na ito ng Korte Suprema. And most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines Basta Radio. Bombo!